Katotohanan sa buhay ng isang tao na dapat alam mo. Dito sa mundo, ito talaga yung totoo, yung realidad na dapat alam mo at ng lahat ng tao. Naparito kang hubad at aalis kang hubad. Dumating kang nanghihina, lilisan kang mahina. Iniluwal kang walang salapi at mga bagay, maglalaho kang walang salapi at mga bagay. Ang una mong paligo, may maghuhugas sa'yo, at huli mong paligo, may maghuhugas sa'yo. Ito ang buhay, kaya bakit labis ang malisya, ang inggit, ang pagkamuhi, ang galit at pagkamakasarili. Maging mabait sa lahat at gumawa ng kabutihan. May hangganan ang oras natin dito sa mundo. Huwag sayangin sa walang kabuluhang bagay. Manalangin at higit sa lahat, huwag na huwag natin sasambahin ang pera. Dahil kahit anong dami ng pera mo o ng ari-arian mo, kapag binawi ng Diyos ang buhay mo, iiwan mo rin yan at hindi mo madadala sa iyong pupuntahan. At sa halip tumulong ka sa kapwa mo tulad ng pagtulong ng Diyos sa atin nung siya'y nagkatawang tao. Matubos lang ang kasalanan natin.